Morning! Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung magkano nga ba ang presyo ng isang ready to lay chicken. Dahil nga marami ang nagtatanong sa akin kung magkano raw at dahil ito ay gusto rin nilang pasukin na negosyo. So, ang isang manok po ay nagkakahalaga ng 480 base dito sa location namin na dito sa Mindoro dahil nga depende rin po sa lokasyon. Ang in-order na namin ay taga Nueva Ecija. So, sa nababasa ko kasi dun sa page nila, kapag medyo malapit ka sa kanila ay pwede mong makuha ng 400 isa lang ang manok. Pero dahil nga malayo-layo at nandito tayo sa Mindoro ay 480 isa nila binigay sa amin ng manok. Plus 1,000 po sa delivery fee dahil yan ay dinideliver pa ng nakatruck ang mga manok. So, ang unang in-order muna namin ay 120 heads. So, 120 heads times 480 ay nagkakahalaga ng 57,600 plus 1,000 pesos sa delivery fee. So, ano pa nga ba yung iba mong gagastusin kapag nag-put up ka ng ganitong negosyo? Number one ay yung cage din po. Pero kung gugustuhin nyo naman na magpapanday na lang ng kahoy, ay pwede naman katulad ng ganitong sa papakita kong picture. Tingin nyo ay mas makakamura kayo sa kahoy. Kami po kasi ay bumili ng second hand na cage dahil meron kaming kakilala na may dating ganitong negosyo at binenta niya na lang itong cage na to na good for 120 heads. Nabili lang po namin ng 10,000 pesos. Sa pagkakaalam ko, kung bibili ka ng brand new na cage na 480 heads lang yung mapaglalagyan ay nasa 30,000 na po. Kaya sobrang malaki ang natipid namin na nakabili kami ng second hand na cage na napaglalagyan ng 120 heads na manok. At ayan nga po, kung makikita nyo ay nagpagawa rin kami ng bahay nila na nakapatong sa aming palaisdaan. Mini fish pond dahil nga para yung feeds ay double purpose na rin, na yung feeds na kanilang kinakain at dinudumi ay kinakain na rin ng tilapia. Para sa kaalaman nyo po ay hindi naman po madumi yon dahil yung dinudumi nila ay purong feeds din yon, kaya maganda rin na nakakain po ng tilapia at nakakatipid na rin kami sa pagkain ng tilapia. Kung magugustuhan nyo yung ganitong setup ng aming multi-farming ay pwedeng-pwede nyo pong gawin yung ganitong klase. Meron na kayong manok, meron pa kayong tilapia. Pero po kasi, so dahil nga tag-init ngayon ay tuyo din ang aming palaisdaan. Kaya dahil nagtitilapia lang po kami tuwing rainy season. Dahil sa malayo nga kami sa bayan at hindi kinakaya dito ng tubig. Kaya kapag gantong tag-init ay kahit magpatubig kami ay natutuyo lang yung fish pond. So dumating ang mga manok sa amin noong December 8 at naabutan pa ng mga manok na may tubig at tilapia ang aming palaisdaan.